Saan po kayo?
Ito na, sa Pinok.
<laughs> Tan! Tan, where you from? Where you going? Ipon ako para makabili ako sa sasakyan.
Ba't nagtatrabaho ka na?
Ha? Hindi. Wow! <laughs> Wow! Bago na naman yan, Tan ah.
Si Pilis.
Mystic ka!
Miss
Si Pilis.
Pilis pala! Pilis!
Feliz! Iba ka talaga, Tan ah.
Si...
Talagang monthly, para ka may sahod monthly ah.
Oo.
Iba-iba lang ay babae mo ah.
Ang gusto mo, gusto ko din.
Oy, di naman pwede yun, Tan. Pag si Felicia, akin lang, akin lang!
Pwede ba yun?
Pwede yun, Tan.
Bawal!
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 Papa, iba-iba ka babae. Sana ganun din ako kasi hindi naman ako nahuli ni Felicia. Turuan mo ako, Tan. Turuan mo ako. Ah!
Wag mo kasi ganun.
Ayoko kasi ng cheater!
Tatlo jowa niya niya, Tan. Magkakamukha pa, monthly.
Hmm, baka baliwala yan.
Oh, paano yun?
Baka baliwala yan.
Oh.
Ay, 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 ay.
Oh, paano yan? Sige, sama ako.
Sa Sogo.
Sama ako. Wait lang, wait lang, Tan. Diyan ka lang, ha.
Ay, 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 ay!
Diyan ka lang. Hindi, ah!
Gago, ba't kasama?
Bawal sama! Bawo! Dito! Drive! Diretso!
Lipat ka tayo, sino mag-drive?
Hindi, wait lang, wait.
Alam mo yung drive ko? Dito lang. You're driving me crazy kasi atan eh.
Oh. <laughs> Alam mo ah.
Sono! Ang bagong gantong trabaho, ah. Talagang mag-iipon ako para kay Felicia. Para makasarili, para makabili ako sarili kong sasakyan. Kasi ito, nirerentahan ko lang ito, eh. Uy. Boss, pasok!
Ay, bisa mo na.
<laughs> Hey! Hey!
Ano?
Boss, saan po kayo?
Ito na, sa Pinok.
<laughs> Tan! Tan, where you from? Where you going?
Ang dami plano ah, racket ah.
Hindi, kasi ano, di ba, rumenta ako ng sasakyan, pang ano ko, pang ikot-ikot ko para makakuha pasahero, Tan.
Si John Paul ba
Rumenta ka?
Oo, Tan, kasi ano eh, nag-iipon ako para makabili ako sa sasakyan.
yan? Ba't nagtatrabaho ka na?
Ha? Hindi. Wow! Wow! Bago na naman yan, Tan, ah.
Talaga? Alam mo, wala namang bago. Laging may bago.
Monthly talaga, Tan. Uy, inaabot niya, pwede ko hawakan.
Napakilala lang.
Ano, ano?
Si Pilis.
Mystic ka!
Miss
Si Pilis.
Pilis pala! Pilis!
Feliz?
<laughs> Si Pilis.
Pilis!
What?
Lak, lak, lak!
Who's there?
Pilis!
Feliz?
Pilis, Navidad!
Who?
Tara
Tatarotata!
Ah, Tan! Iba ka talaga. Ano po? Jambol po. <laughs> Hey!
Oh, konti lang, konti hawak lang. Pre!
Tan, iba ka talaga, Tan, ha?
Si...
Talagang monthly, para ka may sahod monthly, ha?
Oo.
Iba-iba lang ay babae mo, ha?
Ikaw nga, buwan-buwan, bago trabaho mo eh, no?
Hindi, Tan, kasi nag-iipon ako, Tan, para kay Felicia. Di ba, panay reklamo siya, commute kami. Ngayon, rumenta ako, hindi niya alam.
Ay, ang sweet niyo sa akin.
Hmm.
Sino to?
<laughs> Tan, ganda sakyan, Tan, oh. Pero renta ko lang to, Tan.
Oo eh.
Ano, Tan?
Pandarin mo na!
Oo nga, paano mo kanina, init, kanina pa. Basta ka pa tayo pa aircon, pre, oh.
Wow! Ang ganda niya talaga, Tan, no? Mahilig ka talaga sa mga ganda, no?
Oo, oo, no, huwag mo na pansinin.
Tapos, pare-pare, pare-pareho pa sila ng buhok.
Nahiya.
Ay, nang gusto ko sa'yo. <laughs> What?
Ang gusto mo, gusto ko din.
Ha?
Ang gusto mo, gusto ko din.
Oy, di naman pwede yun, Tan. Pag si Felicia, akin lang, akin lang!
Pwede ba yun?
Pwede yun, Tan.
Bawal! Bawal!
Bawal!
<laughs> Ay, naku, Tan. Talagang gusto kong maging kagaya mo, Tan. Alam mo, Tan, naiinggit ako sa'yo, Tan. Kasi pa iba-iba ka ng babae.
Kanain mo ko dito.
Ako, alam mo, Tan, wait lang. Di ba pa iba-iba ka babae? Sana ganun din ako kasi hindi naman ako nahuli ni Felicia. Turuan mo ako, Tan. Turuan mo ako. Ah!
Huwag mo kasi ganun.
Ayoko kasi ng cheater!
Galit yan siya.
Galit ako sa mga cheater!
Eh kung galit ka te sa cheater, tatlo jowa niya ni Atan, magkakamukha pa, monthly.
Hmm, baka baliwala yan.
Oh, paano yun?
Baka baliwala yan.
Oh.
Ay, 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 ay.
Oh, paano yan? Sige. <laughs> Ano? Paano yan? Tatlo jowa niyan. Kala ko ba galit ka sa cheater, te? Kung kung gusto mo
Hiniwalayan niyo na!
Tapos pre, padre mo na pre.
kung gusto mo ng di
Hiniwalayan niyo na ba lahat?
kung gusto mo ng di cheater, dapat kay Jampol ka, di ba, Tan?
Hmm, dito sa Twitter.
<laughs> Basta, Tan! Basta, Tan! Iba ka talaga.
Pre, padre mo pre.
Ano, Tan, ha? Um, one one lang, Tan. Saan ba kayo punta, Tan?
One one.
one one.
Ang mahal maningil ah.
Uy, tara! Ako din naman magbabayad nito, Atan, putang ina mo.
one one lang.
Ang mahal maningil ito, Jampol oh.
Di, te, ikaw na magbayad, te, kasi gopings naman yan si Atan, eh.
Oh?
Lo!
Di ba? One.
May point siya, may point siya.
Oh, one one lang, te. Pakibayad na lang, te, kung ayaw mong ano.
Libre na lang!
Oo nga, tropa naman eh. Minsan lang eh.
Sige na, <laughs> sige na.
Sige na, pre.
Wala kasi ka sa akin, Tan. Ibang klase ka.
Mamadali kami, pre.
Saan kayo punta pala? Sama ako.
Sa ano lang, sa...
Sogo.
Sama ako.
Sa Sogo.
Sama ako. Wait lang, wait lang, Tan. Diyan ka lang, ha.
Uy, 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 uy!
Diyan ka lang. Di, ah.
Uy!
Gago, ba't kasama?
Bawal sama! Baho! Dito! Drive! Diretso!
Lipat ka tayo, sino magdadrive?
Hindi, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Saan siya papunta?
Gusto ko makipagkwentuhan sa inyo, Tan, eh.
Uy!
Kahit wala na mag-drive, kwentuhan lang muna tayo, Tan. Sama na ako, Tan, yan. Kasi, di ba, palagi na lang ako, naghahanap ako. Renta ako, renta ng ano, sasakyan. Kung ano-ano yung hinahanap ko.
Bakit nandito yan?
Sama ako, Tan. Te, sama ako sa inyo, te.
Wait lang! Hey! Kasama ka!
Oo.
Para tayo makarating sa punta natin, hindi ka nagdadrive.
Te, ikaw mag-drive. Magkikwentuhan muna kami ni Atan.
Hindi ako marunong mag-drive!
Hindi siya marunong mag-drive.
Kamukha mo talaga sa Felicia, te. May pagkakawig kayo.
Alam mo, alam mo yung drive ko? Dito lang, you're driving me crazy kasi Atan eh.
Oh.
Alam mo, ah. Sunod! Sige, Tan! Balik ako dun, Tan. Wait lang.
Sige na, bumalik ka na dun.
Sige na, drive mo na. Sama ka, sama ka.
Ilak natin yung pinto, putang ina.
Hmm, wala na.
Ako din ah.
Sige na pre, nagmamadali na kami.
Tama ako ulit, Tan. Wait lang. Baba lang ako, Tan.
Bakit ka naman bababa?
Diyan ulit ako, te.
Wala naman magdadrive!
Kaya nga paano tayo makakarating sa punta natin?
Ay hindi, isarado mo yung pinto.
Mm.
Putang ina. Uwi na kami. Maglakad na lang tayo.
Tara na.
Tan, first, uh, ano, first customer ko kayo.
Pre, wala na.
Uyan niyo kami.
Ayaw mo i-drive. Parang gago.
Uyan niyo ako, Tan.
O, dito na ako.
Sige, Tan.
Ingat ka ha.
Buhat sa Tan.
What, Jampol?
Iba ka talaga. Iba talaga to si Atan. Lahat talaga ng mga nagiging jowa niya, kamukha si Felicia. Pero magtara ako, Atan. Alright!